Hello guys, good day sa inyong lahat. Welcome to my channel, Barako Umbra. Now, dito tayo, tutorial tayo guys on how to sharpen our knife using our sharpening stone. Okay? So, ito ay para sa mga hindi legit butcher na gusto maging legit butcher. Okay, so kayo ay starting pa lang kayo, gusto nyo mag-training or matuto ng butchery or slaughtering para kasi gusto nyo mag-abroad, itong video na to ay para sa inyo guys. So, introduction tayo. So, I'm sure na most of you na nandito sa channel ko is related sa butcher. Yung mga marunong na maghasa, well, hindi to para sa inyo. Okay? Yung mga gustong matuto, stay tuned. Okay, so introduction, ito ay isang boning knife. Ito ay boning knife, ginagamit namin to sa kill floor, sa kill lane, and also meron silang ibang boning knife na ginagamit sa boning hall. So ito ay 6 inches, I think, 6 inches. And maghahasa tayo using stone, sharpening stone. Shout out kay Nico Palarisan, Potpot the Third Pogi sa Foil Company kasi pinahiram niya ako ng panghasa niya, bato. So both two sides to, fine and rough. Yung black is rough. Okay, ayan guys, ito yung rough at saka ito yung fine na grit. So shout out kay Gaddafi kasi pinahiram tayo ng super fine na bato niya. So ito yun guys. So napaka-fine yan. So maganda yan for finishing touch. And ito kasing hasaan na to, merong hasaan na ginagamit is water. Water-based na hasaan. So pag naghahasa ka, kung water-based yung hasaan mo, gagamitin mo yung tubig. And if ito kasi is according sa label niya, sa box niya, sa packaging, ito ay oil-based. Oil-based siya na. So based sa hasaan niya, based sa label niya, ito ay oil-based. So ngayon, start na tayo guys. So very important, no? Lalagyan muna natin ng oil. Ayan. So kalat natin yan dito sa stone. Ayan. Shout out kay Gaddafi Jun Lozada Ramos, roommate ko, pinahiram niya ako ng hasaan niya. Hindi ko alam, I'm not sure kung bakit, I think 10,000 grit siguro to or 20,000. So I'm not sure, but it seems very fine. Okay guys, so first, very important na pag naghasa ka, Kailangan maintain mo yung angle. Okay, kung ilang degrees yung paghasa mo. Kasi yun din yung gagamitin mo sa pag-steel. So, ito kasi, both sides, ganito ng knife, ito ay nasa 180 degrees, di ba? So, dito sa gitna is 90 degrees. Then, dito is 45 degrees. Okay, guys? So, ha? Yan, o. So, ito is 90 degrees. Ito ay nasa 45 degrees. So, wag tayo, di tayo dyan. Dito tayo sa middle niya. Okay? So, yan ay 20 degrees. So, maintain natin, very important. Maintain natin yung angle niya, yung 20, 22 degrees, para makuha natin yung ma-maintain natin. So, ito, flat, then 20 degrees. Then, start na tayo. Ganun lang. Okay, then kabilang side. Hanapin natin yung 20 degrees dito. Then, ganun lang. Kadali. So, ganun lang paghawak, guys. Okay. So, 90 degrees. Okay, 45 degrees. 20 degrees. Right. Yun. Right. So, isang way sa para makita mo yung ano, tingnan natin kung makita nyo. Para makita nyo yung angle niya. Ayan. Ikita nyo yung edge niya ng knife na yan. So, hindi siya nag-touch sa stone, di ba? Yung blade niya. So, ito yung i-slowly mo lang, iangat mo yung knife hanggang sa mag-touch siya. Yan, nag-touch na yung blade niya sa bato. Yan na yung 20 degrees. Nakita nyo, guys. O, di ba? Ganun na. 20 degrees na yun. So, continuous lang natin para mag-create siya ng bagong edge. Kasi yung edge nito, kung ginagamit mo palagi, is nasisira yan. So, kahit hindi natama sa buto yan, pag nagamit mo palagi is nawawala na yung ano niya, yung sharp edge niya. So, ginagawa natin to sa sharpening stone palagi, ganito, ulit-ulit, para gagawa na naman ulit siya ng panibagong edge. Okay guys, so maintain, very important, 22 degrees. 22 degrees. So, yun yung pinakauna nyong i-practice. Dapat ma-maintain nyo yung 20 to 20 degrees. Yan lang. Ulit-ulit lang yan. Yan. Okay.
Yan. So, naasa na natin siya sa rough, guys. Hasain na naman natin ngayon sa fine. So, kung makikita nyo, may mga feather yan. Ewan ko lang kung hindi masyadong nakikita kasi. Pero may mga feather yan. Kailangan talagang tanggalin ang mga feather na yan, guys, para hindi masisira yung edge ng knife natin pag ginamit na natin. So, tuloy lang natin yung paghasa hanggang sa mag-create na naman ng panibagong edge. So, ngayon, pagkatapos na natin sa rough, baliktarin natin yung hasaan natin para sa fine na naman tayo maghasa. So, wag natin kalimutan lagyan ng oil. Then, kakalat lang natin yung oil. Same procedure doon sa rough, yung ginawa natin kanina. Then, same procedure din. Yan, ganun lang. Same procedure dun sa ginawa natin kanina sa paghasa natin sa rough na stone. So, ganun lang guys, kadali ang paghasa. So, ganito lang same procedure hanggang sa mag-create ulit siya ng mas fine pa siya na edge later on. Then, always maintain yung angle natin ha na 20 degrees. 20 degrees lagi yun. I-maintain natin yun. So, yan. Tapos na. Punasan natin ngayon yan. Then, dito sa pagpunas ko, may feel talaga ako ng mga feather, mga burr. Okay. Yung mga burr na yan, kailangan tanggalin yan. So, ngayon, para mas sharp pa yung knife natin, dito naman natin hasain sa mas fine pa na bato, na stone, na sharpening stone. Itong sharpening stone ay kay, ano to, sa kasama ko dito, kay Gaddafi. Kasama ko sa bahay. So, isa-sharpen natin dito ngayon para mas mahasa pa siya, para mas fine pa yung edge niya. Mas fine kasi yung bato, mas fine yung edge, mas matalas yung kutsilyo nyo guys. So, lagi yung tandaan yan. Mas fine na bato, mas matalas. Okay? So, yan. Ito kasi sharp na to siya dahil dinaan na to sa rough na stone, then yung fine stone, then yung mas fine pa na stone na ito. So, kung may mas fine pa kayo na stone dito, pwede nyo ihasa ulit dun sa mas fine talaga para mas ano talaga, mas matalas yung kutsilyo nyo guys. Okay?
So, ayan. Tapos na. So, ito, sharp na tong knife natin. Napaka-sharp na nito. So, hugasan ko lang muna guys ha. So, yun guys. Yun yung how to sharpen your knife using a sharpening stone. So, next video guys, i-upload ko after nito, after na video na to kasi wala nang oras din. Ipopost ko next video is how to use steel. Okay guys, so ipapakita ko sa inyo paano gumamit ng steel. Paano gamitin yung steel para ma-maintain natin yung sharpness ng knife natin. So next video guys, papakita ko sa inyo yan. Okay, thank you very much and see you next time.